Bahagyang nagkatensyon sa isang kilos protesta sa harap ng bahay ni Pangulong Noynoy Aquino sa Quezon City. Giit ng mga demonstrador, kulang umano ang tulong ng gobyerno para sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. May ulat on the spot si Dante Perello. Dante?
Yes, Rafi, bandang alas 10 nga ng umaga kanina nang bahagyang uminit ang sitwasyon dito sa kilos protesta ng mga militanteng grupo sa harap ng bahay ni Pangulong Aquino sa may Times Street, Barangay West Triangle, Quezon City. Tinangka ng mga demonstrador na buwagin ang barikadang bakal na itinayo ng mga tauhan ng Quezon City Police District dito. Maaga pa lang kanina, Rafi, bantay sarado na ng mga otoridad ang magkabilang dulo ng Times Street para nga sa inaasahang pagdating ng nasa mahigit 200 mga demonstrador na nagmarcha mula sa Quezon Avenue. Ipinoprotesta ng mga militanteng grupo ang umano'y kulang na aksyon at tulong ng gobyerno sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. 2 buwan na raw kasi ang nakakaraan mula nang humagupit ang bagyo sa Visayas Region, pero nananatiling mabagal pa rin daw ang tugon ng pamahalaan. Malamang daw na naibulsa na naman daw ang cash donations at calamity fund ng mga nasa Administrasyong Aquino. Halimbawa na raw rito, Rafi, ang mga ginagawang temporary housing para sa mga nasalanta ng bagyo na bukod raw sa overpriced ay substandard din ang mga ginamit na materyales. Dahil rito, Rafi, hinahamon nila ang Pangulong Aquino na humarap sa kanila at makipagdialogo para ipaliwanag kung saan talaga napunta ang pondo at tulong na galing sa ibang bansa. Nauna nang sinabi ng DBM na wala pang nilalabas na pondo mula sa bagong pasang budget sa 2014 para sa rehabilitasyon at mahigpit ang kanilang ipinatutupad na sistema sa pagpopondo ng mga proyekto kaugnay nito. At yan ang mainit na balita mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Rafi.
Maraming salamat, Dante Perello.